Kaya kung makapasok kayo sa mga meditation, ay humingi kayo ng perlas ng kapangyarihan mula sa mga engkanto na nasa paligid ninyo or kung saan man kayo pumunta, kung sa langit man ay maghingi rin kayo doon para ipalabas dito sa mundo ng tao at maging patunay nyo na totoo nga na pumunta kayo doon at meron nga mga powers niyan na mapapakinabangan ninyo. So ang mga senyales nga na may perlas ng kapangyarihan na bumagsak, minsan may huni ng ibon or may mga buzz ng bubuyog or may parang bumabagsak na parang bomba sa paligid natin, tapos may liwanag din na nabubuo sa paligid natin na pwede rin natin makita. So kung mangyari yun ay imbestagahan natin kung nasaan yung mga yun, tapos pulutin natin sila bilang perlas ng kapangyarihan, tapos congrats, may perlas ka na. Kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito at gusto mo ng mas detalyado at masinsinan na pag-aaral nga sa lahat ng mga tinuturo ko at maging katulad ko o di kaya ay mag-improve lang sa pangkalahatan sa self-improvement papuntang langit, sana makasali ka sa Siquijor Healer School. Ito ang exclusive membership site ko na may bayad ayon sa level ng membership na gusto mong i-avail. Sana magkita-kita tayo sa loob ng Siquijor Healer School. Salamat po at God bless.